Sa video ito, pag-usapan naman natin yung roller weights o mas kilala sa tawag na flyball. Titingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng straight sa combination. Pag sinabi natin straight, ito ay yung paglagay ng magkakaparehong timbang na flyballs para makuha yung desired mo na timbang. Pag sinabi naman ng combi, yun ay paglalagay ng dalawang magkaibang timbang na flyball para lang makuha yung desired mo na timbang ng bola. So sa ngayon, ang desired na timbang natin ng bola ay sixty grams. So gagawin natin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng anim na ten grams. Tapos doon naman sa isa, maglalagay tayo ng tatlong twelve grams at tatlong eight grams. So pag combination yung flyballs mo, ang advisable lang na agwat ng dalawang roller weights ay hanggang two grams lang. Pero sa ngayon, try natin yung four grams. So twelve tsaka eight. So ang setup ko ay naka J V T pulley set ako, R S eight na torque drive, tapos yung bell ko ay R S eight din, tapos yung, yung clutch assembly ko ay Sun Racing na may one thousand five hundred na clutch spring, tsaka yung center spring ko naman ay T S M P na one thousand five hundred naman. So bola lang yung pag-uusapan natin ngayon. Huwag nyo na lang pansinin yung center spring ko tsaka clutch spring.
Gusto niya mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman to pwede sapagkat madilim.
Gasgas na gasgas na siguro sa mga nagtotono ng C V T, lalo na pagdating sa bola, ang mga katagang, pag gusto mo ng arangkada, gaanan mo yung bola mo. Pag gusto mo naman ng top speed, bigatan mo yung bola mo. Pero, saan nga ba galing yung mindset na yan? So isipin mo na lang na yung C V T mo ay decambio o may gear. First to sixth gear kunwari. Kunwari lang ah. So pag magaan ang bola mo, mas mataas na R P M ang kailangan para umakyat siya sa rampa. Kasi nga magaan siya. So pag ganun na nangyayari, hinihintay niya muna umakyat sa mataas na R P M bago siya mag-shift ng gear. For example, hihintayin niya muna mag seven thousand R P M bago siya umakyat sa second gear. Then, ganun na ulit papunta sa third gear. So, nagagamit mo yung lakas ng lower gears para sa arangkada. Pero since may limit lang yung kayang lakbayin ng belt, minsan eh di niya na naaabot yung highest gear kasi sa fifth gear pa lang eh nasa tuktok na yung belt ng pulley natin.
Pag mabigat naman yung bola mo, mas mababang R P M ang kailangan para umakyat siya sa rampa. Kasi nga, mabigat siya. So, pag ganon, mas mabilis siyang mag-shift ng gear. For example, pag naka two K R P M na siya, mag-shift na agad siya sa second gear. Then, ganun na ulit pagdating sa third gear, and so on. So, hindi nagagamit yung full potential ng lower gear natin, kaya nawawalan siya ng arangkada. Pero sa bilis niya mag-shift ng gear, naaabot niya yung sixth gear and yun ang namamax niya, kaya dumudulo ang mga motor natin. So, paano naman pag combination ng bola natin? Tatlong mabigat at tatlong magaan. Well, isipin nyo na lang na may dalawa kayong singsing kunwari. Isang mabigat at isang magaan. Itali nyo siya sa goma na magkasing haba, tapos paikutin nyo siya ngayon. Mapapansin nyo na mas mahaba agad ang na-stretch ng mabigat na singsing compared dun sa magaan na singsing. So para pumareho yung haba ng goma na magaan na singsing sa mabigat na singsing, kailangan mas mabilis yung pagpapaikot mo sa magaan na singsing. Pero pag binilisan mo naman yung ikot, mas hahaba ngayon yung stretch ng mabigat at hindi pa rin sila magpapantay unless ma-reach ng mabigat na singsing yung pinakamahabang kayang i-stretch ng goma na nakatali sa kanya. Dun eh parang hihintayin niya lang sa dulo yung magaan na singsing. Wag lang sana maputol yung goma syempre. Pagdating naman sa C V T, yung singsing ay yung bola, tapos yung goma naman yung rampa. Mauunang umakyat ng rampa yung mabigat, then susunod na lang yung magaan. So sa mababang R P M pa lang, aakyat na agad yung mabigat na bola. Pero since tatlo lang siya, di niya agad-agad mapapaakyat yung belt or di pa siya agad-agad magsishift ng gear. Hihintayin niya pa ngayon na tumaas pa ng onti yung R P M para tulungan siya na magaan na bola. Pagdating naman sa straight, sabay-sabay silang aakyat ng rampa pag na-reach yung R P M na kailangan. Tapos sabay-sabay din nilang itutulak yung belt pataas. Mas maliit ang kailangan na R P M ng combi kaysa sa straight kasi mas maliit na R P M lang ang kailangan para paakyatin yung mabigat niyang bola. Then since natulak niya na ng onti yung backplate, mas mabilis na ngayon makakaakyat yung mga mas magagaan na bola. Pero unlike sa straight na mabigat na bola, di pa rin napeperwisyo yung arangkada niya kasi tatlong bola lang yung mabigat sa kanya. Hindi niya kayang itulak pataas yung belt agad-agad. Hinihintay niya pa yung magaan na bola umakyat.
Sige pa na sige, kahit dumudumi ang isipan ng tao sa mundong ito. Wala na bang remedyo ang ating mga ulo? Wala na bang remedyo ang ating mga Ulo.
So ayun, paalala ko lang sa inyo, naka-normal riding position lang ako ah. Hindi ako nakayuko sa test na to. Kasi hindi naman ako nagmamotor sa kalsada na nakayuko. Wala naman ako sa race.
Gusto niya mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman to pwede sapagkat madilim. Ngunit kung may ilaw.